Guys, naa ta diri sa Carbon. Abril 14. Naa diri atong amigo sa Carbon. Oh. Kasi pangalan mo si Ninyo. Asa ra ninyo sa Alopis? Good morning, mga boss. Gwapo kay manok si Bossing, oh. Pila ni boss? Ah, 3K lang ni, 3K. Manok ni Bossing 2.5 lang. Lambuhon nga street comb, guys, oh. Gwapo sad kayo. Black leg siya, black leg. Taas og lawas. Pero medyo mipis-mipis lang. Nasa mga 11 months. Stag. Baligya ni Boss Biro 3.5. Bulik. Gwapo kaayo nga pagkabulik, guys. White leg siya, white leg. Mga tulo ka tuig ni. Kulang kaayo. May puti pa sa ikog, oh. Negotiable eh. Gwapo kaayo nga silver gray, 5K. Tulo ka tuig niya.
5K.
Black leg siya, black leg. Boss, may papa ko. Ay, gwapo di kaayo nga pagka 1.5 oh. Medium size lang, medium size. 15 ka bulan eh, 15 ka bulan. Mayang pa niya. Guys, street comb mga talisayon na Hats Bloodline. 8K ang baligya ni Boss Biro. Black leg siya, black leg. Gwapo kaayo nga pagka bulik, guys, oh. Puntik-puntik, okay, 2K lang, 2K. Mao na iyang itsura. Gwapo kaayo lawas. Baga. Sulit kaayo. Wala pa kaayo itsura, oh.
Wapo nga pagkabulik. Yung binabay ni mo, boss? Pilan? 5K ang baligya ni Boss Biro. 5 ka tuig ni. Wapo sad kayo nga pagka binabay, guys, oh. Lapad kayo lawas. Wapo kayo nga buyog no, milutso lang. Tuig kape na ni. Daan siya nga pagka buyugon, guys, oh. Regular size lang siya, regular size. Black leg. Manok ni tatay, medium size, 1,400 lang. Pero mayangyo pagyapon eh.
Hugdo ni mo ni Don.
Mga pila ka bulan, tay?
Wala do katuig
Ah, duha ka tuig kape na. Din man gikan ni sa ko ni.
Barili.
Barili gyapon gikan ni. Putigdunggan. Boston sweater bloodline, guys, oh. Mill City lang. Gulang sad. 2 ka tuig ni. Gwapo kay gitsura, oh. Milutso lang baligya ni busing, oh. Ilog tiil niya ito mong tahod. Gwapo kay pamurma. 2 ka tuig. 2.5 lang talisayon, guys. Gwapo kay kurma manuka, oh. Blue legs. 2 ka tuig kapin eh. Kinsa to'y ganahag talisayon diara, oh. Regular size lang siya, regular size. Moyugon, guys, 3K lang baligya ni bossing. 4 ka tuig. Wapo.
Gwapo ikaw na.
May kay mamili og gwapo himbis, himbis pa.
Ito pag-iingon mo. Ikaw bastunan niya.
Ah, bastunan. Kana mo, kana may akong gusto.
O kana yung mga dili mo
1.5 lang ang manok ni tatay, oh. Medium size. Medyo pipis-pipis lang. Pero quality ang bloodline.
Hats, bloodline hats. 15 months eh, 15 months. Tay. Guys, buyog ko ni tatay. Pila ni tay? 1.5 lang, 1.5. Last price, 1,300. Taas kayo panilo. Mga pila ka bulan ni tay? 15 ka bulan. Guys, toki lang baligya ni Busing oh. Gwapo kayo balibo kay kabilyara nga hayag. Tuig ka pin eh. Tuig ka pin. Kulang kayo, guys. Tulo ka tuig, 1,400 lang baligya ni tatay oh. Medium size lang siya, medium size. Manok ni Busing. Siya nga ni balibo ba? Ha? Gold. Toki lang ang baligya oh. Kulang sa yellow leg siya, yellow leg. Amigo na to sa Tunang Dako Farm oh.
Tanggol! Idol na to, idol.
Asa rapit mo sa doon? Guadalupe lang.
Pa.
Si pangalan mo si Arnel. Boyax oh. Pila ni Boyax?
Tres.
3K lang, 3K. Kulang pa kayo.
Sod ko reha buyota.
Yan yung medium size mo, busing.
Uy, pera ila.
Ah, 900 lang. Gwapo sa kayo. Yangyo pag yun. Tom nimo, busing. Mildos? Ah, dos mil dos. Dos mil dos. 2,002 lang, guys. Pila na yung talisayon tayo? Oh, sa kalibo na. Pila ka tuig ni tay? Duha ka tuig?